Ano ang meron sa sili? Bakit maganda ito sa kalusugan natin? Meron po siyang chemical na natural na nutrition na ang pangalan ay capsaicin.
Number one, promotes a healthy heart.
Kaya kung meron ho kayo nararamdaman, listen, bigla kayo nagpalpitate, tumaas po ang inyong dugo, ang BP ninyo, pwede kayong ngumuya ng sili.
Wow.
Kung kaya mo. Mali po yung pananaw ng marami na kapag mahilig ka sa maanghang, ay tutubuan ka ng almoranas. Okay, siya po ay nakakakorek at nakakatulong para po magtunaw ng mga kinain natin dahil po ang sili ay may mga enzymes na kung ang kakainin nyo ay mataas na uri ng mga taba, tutunawin niya po yung taba. So, okay, number 4.
Okay, may reduce cancer risk.
Yan. Hindi ibig sabihin may cancer ka, nakakababanan ng sili. Hanggat wala ka pa, mas maganda po na may konting anghang ang kinakain. Una, nakakagana sa pagkain, tama? Pangalawa, lumalakas kayong uminom ng tubig. So, dun sa mga may cancer, malaki rin pala na itutulong dahil pinapabagal niya na lumaki o dumami pa yung growth ng cancer na meron ka na.